Ninyo, magkaiba na yung kulay na yan. Ito, nangitim na. Compare natin dito sa itsura nitong nakaraan. Namumuti na. So, dati ang ginagawa namin dyan, binoblowtorch namin para bumalik yung pagiging maitim niya. What's up mga kamoto? Once again, Moto DS. So guys, ngayon hawak ko itong PROTECT. Yan. Bago tayo pumasok, maaga pa naman sa 7:30 in the morning. So, testingin muna natin tong PROTECT kung gaano kainam to sa mga faded na mga black na kaha and also sa kaha natin kung gaano kikintab to. So ngayon subukan natin to. At papakilala ko sa inyo ang Ride and Shine. Yan ang isang bagong pamilya natin sa larangan ng motovlogger. So guys, ngayon susubukan natin itong PROTECT by Ride and Shine. Ayan. So na-testing ko na to ilang beses na rin and may mga nakapag-avail na rin sa atin. So sa mga gusto pang mag-avail nito, message nyo lang ako sa aking page or sa aking main Facebook profile. Ayan. So ito ang Ride and Shine PROTECT na poprotekta sa ating mga motorsiklo. So ngayon pakikita ko sa inyo na walang edit-edit guys. Ayan. Makita naman natin to. Faded na faded na yan. Namumuti na. So dati ang ginagawa namin dyan, binoblowtorch namin para bumalik yung pagiging maitim niya na plastic. So ngayon, papakita ko sa inyo, gagamitin natin to. Ayan. So ito yung sponge. Nagamit ko na to. Lagay lang tayo rito. Ayan. Ayan natin. Then, mapahid lang natin to sa gusto natin lagyan. So, kailangan to, pag napahid mo, hayaan mo muna ng mga ilang minutes. Saka mo papahiran ng microfiber cloth. Grabe, uhaw na uhaw yung plastic. Kaskas mo lang yan. Pwede to sa mga mat and also pwedeng pwede rin to sa mga kaha natin.
So, scrub lang natin dito yung foam hanggang ma-absorb ng plastic. Oh, diba? Kailangan papahid mo maigi. Pahid natin ng maigi. So, hayaan natin yan. Tapos, itong kalahati, lalagyan natin guys. Yung kalahati na ito, lalagyan natin ito. Ayan. Pahiran natin yung kalahati. Makita niyo yung difference. So, itong PROTECT, ang presyo nito mura lang guys. Kita nyo. Diba? Oh, grabe. Scrub lang. Scrub. Scrub lang natin. So guys, kung napapansin nyo, ayan. Nag-iba na yung kulay niya. In-absorb na yung PROTECT natin ng plastic. Antayin lang natin ng mga ilang minutes yan. Then, balikan natin.
A few minutes later.
So ayun guys, nakalipas na ang ilang minuto. Balikan na natin yung pinahira natin. Then, papahiran natin to ng microfiber cloth na kasama. Yan. So, ito, pahiran natin to. So, dapat dito ang microfiber cloth mo, dalawa. Kasi, aalisin natin yung mga naiwang residue ng chemical. Yan. Pahiran natin. Alisin natin yung ano, yung mga sumobra. Binabad natin siya. Pahiran natin ng husto. Ito is a waterproof guys. And also, makaprotekta to sa araw. Yan. Mapapansin nyo, kulay. Oh, diba? So, ayan. Yung plastic na to, puting-puti na talaga. Ayan, pag ilang beses mo siyang pinahiran nito, babalik na yan sa original niyang kulay. So, kasi ito, nagamit ko na itong fiber cloth na to. Meron pa tayong isa ritong malinis. So, pahiran uli natin ito. Ayan.
Guys, wala na yung ano. Ayan. O, diba? So, papansinin nyo, magkaiba na yung kulay na yan.
Tagumpay!
Ito, nangitim na. Compare natin dito sa itsura nitong nakaraan. So, ayun, kung interesado ka, gusto mo ng Ride and Shine Protect, PM lang sa aking page. And sa murang halaga, bibigyan ko kayo ng malaking discounts. Okay guys, see you in my next vlog.